Alam mo ba, may barko ang Pilipinas na kayang makipagsabayan sa pinakamodernong pandigma ng buong mundo. At ito ay gawa para protektahan ang ating bayan. Ito ang Jose Rizal-Class Frigate, ang pinakamodernong barko ng Philippine Navy. Idinisenyo ito para sa anti-air, anti-surface at anti-submarine warfare. Kumpletong gamit sa lahat ng laban. Mayroon itong advanced radar, missile system, at mga high-tech na armas na kayang magbantay sa ating karagatan laban sa anumang banta. Hindi lang ito basta barko, ito ang simbolo ng lakas at proteksyon ng ating bayan. Kaya kung akala mo'y mahina ang depensa ng Pilipinas, nagkakamali ka dahil nandito ang Jose Rizal-Class Frigate, handang ipagtanggol ang ating karagatan.